Pagdating sa umaga, hugas ng pinggan. Ganito ang buhay sa New Zealand guys pag weekend. Lalo na't minsan, pares kayo nagtatrabaho. Usually naman, dito sa New Zealand, kailangan dalawa kayo, dalawa, dalawa kayong mag-asawang katrabaho para makasurvive kayo dito. Siyempre, pagkatapos mong maghugas ng pinggan, marami pang gawaing bahay ang pwede niyong panggawin. Dito sa New Zealand, kailangan mo talagang magtulungan kayo mag-asawa. Hindi pwede yung isa lang ang gagawa dahil kung hindi, pares kayong mahihirapan. Tulad niyan, after kong maghugas ng pinggan, magluluto naman ngayon ako ng ating umagahan para sa mga bata. Mag-ano ko ng, siyempre, i magsasangag ako ng kanin. At luluto ko ng paborito nila, ang spam. Siyempre, sama ko ng itlog mamaya yan. Diba? Isa-isa tayong bawang para sa ating sinangag. Uy, yun naman, no? Diba? <laughs> Siyempre, pag ma-brown na yung bawang, pwede natin ilagay yung ating kadlamig. Yan. Paborito ng mga bata ang ating, siyempre, sinangag. Uy, o, diba? Fried rice! O, diba? Ayan, diba? O, ating fried rice, garlic fried rice. Siyempre, lalagyan ko na ng konting asin yan. Mm, palasa. At konting paminta. Okay na yan. Diba? Gusto na yan ng mga bata mamaya. Mm. Alright. Diba? At yan, luto na ang ating fried rice. O, diba? Alright.
Siyempre, isunod na natin ang ating pangalawang, siyempre yung ating ulam. Di ba? Ulam ng mga bata. Okay, mainit na ang ating mantika. Pwede natin ilagay ang ating itlog. Uy. Alright. Gusto ng ating anak ay itlog. Kaya tayo ay magpipritong egg. Diba? Pritong egg. Uy. Egg. Pritong egg. Diba? Uy. So, ready na ang ating egg. Pwede natin yang hanguin. Diba? Alright. Then, next natin sunod ang ating, siyempre, pangmalakasan. Sunod tayo ng huling-huli yung spam. Diba? Spam. O nga pala, nainit ko na nga rin pala yung ating natira, natira na papaitan kagabi. So, ayan. Yung aming soup ngayong umaga. Diba? Yan lang yan mga lods. Pag wala si Commander, kailangan ako in charge ng kusina para sa mga bata. Kapag gising nila, kakain na lang. O, di ba? Yun, no? O, di ba? Right. Woohoo! Alright. Diba? Yan ang buhay ng New Zealand mga idol. Kita niyo naman. Kailangan natin dito magtulong-tulong para kung isa lang ang kikilos, sigurado kawawa yung ating mga asawa. Kaya guys, ayun na ang buhay sa New Zealand. Weekend. Tapos, may papakita pa ako sa inyo. Ayun o. <laughs> Meron pa tayong sideline mamaya. <laughs> Okay guys, see you guys. Babush.